Victor Hugo, Poincaré.
Yeah, he got pulled over and everything. It was so funny. I was like, damn, I must be so lucky. And one time when I was when I was drawing, I know, this happened. No, I got lucky twice, not three times. But the first time I was in the bus, I was leaving for school, and I right, right at the right like the next after the gate, there was a bunch of cops, but they were already busy with someone, but there was like three cops doing nothing. And one of them looked at me, he was like, he smiled, and he was like, let's go. Yeah, to avoid people uh, parking.
Pas seulement les villes, mais aussi genre leur, leur quartier, leur,
This is a residence.
Direction Opéra.
Attention, pour votre sécurité et celle des autres voyageurs, nous vous rappelons qu'il est interdit de circuler à vélo, en roller, en trottinette ou en skateboard dans tous les espaces de la gare.
Kuhan wala.
Merci.
GoPro thirteen. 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 thirteen.
Des pickpockets peuvent être présents en station ou à bord des trains. Fermez bien vos sacs et soyez vigilants en utilisant vos smartphones.
Hello.
Hello po. Oo. Ay talaga, bata pa yung lalaki. Nagtumbling-tumbling talaga.
Ganon talaga ang disgrasya.
Dito ako na-disgrasya. Ah, dito sis. Ah, buti nakaalakad ka pa na ano, pumunta ka sa
Bigyan mo siya ng knowledge and wisdom, Panginoon, na nagbubuhat lamang sa iyo, Panginoon. Ang iyong salita, Panginoon, yung maging salita niya, Panginoon. At ikaw, Lord, ang, ang mag-ingat sa kanyang buhay, O God. Salamat, Panginoon, maging sa lahat ng anak mo na narito, Panginoon, patuloy kang manguna, Panginoon. Salamat, Panginoon, dahil inuna ka namin, Panginoon, at dinala mo kami upang ikami magpuri sa iyo sa araw na ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa katagumpayan, Panginoon, ng gawain na ito. Purihin ka, Panginoon. Dakilain ka, Panginoon. Hallelujah.
three verse one to five. O God, you are my God. Earnestly I seek you. My soul thirsts for you. My flesh faints for you, as in a dry and weary land where there is no water. So I have looked upon you in the sanctuary, before, beholding your power and glory.
Because your steadfast love is better than life, my life, my lips will praise you. So I will bless you as long as I live. In your name I will lift up my hands. My soul will be satisfied as with fat and rich food, and my mouth will praise you with joyful lips. Pinagpala po tayo ng Lord sa pagbabasa ng kanyang salita.
Ay, teka, teka, teka.
Dakilang biyaya, kami pinalaya mula sa bihag ng kasalanan. Pinatawad, pinagpala ng lubusan.
Examination, hindi po ito cross-examination. Pag sinabi natin cross, yung iba po natin examine, it is to test, to prove. Marami tayong natutunan sa buhay natin. To trials, suffering, sickness, over the years. Pero hindi lahat yun masasakit. Amen. May mga bahagi ng ating mga buhay that we enjoy the presence of God. We have abundant joy. May sa, mayroon sa ating buhay, may bahagi sa ating buhay, kontento tayo. Di ba? May bahagi sa ating buhay, payapa tayo. Pero minsan, bilang tao, ang lagi lang natin tinitingnan kung nasaan tayong kalagayan. Da-, kung nasaan kay, mahirap na kalagayan tayo. Pero titingnan natin, hindi sa buong panahon ng ating buhay, mahirap. May mga panahon, masagana tayo, masaya tayo, may kapayapaan tayo. At dapat tayo magpasalamat sa Diyos. We have to thank God, mga kapatid. Siya yung nag, oo, nag-engineer, kumbaga, ng ating buhay. He is the author of our blessings. Amen? Kaya kailangan ma-recognize natin, ma-acknowledge natin yung the stony parts of our lives. May mga bagay sa ating buhay na hindi pa talaga natin totally sinusuko sa Panginoon. That's why napakahalaga yung examine yourselves. Kasi minsan, hindi nyo ma-examine ang sarili nyo kasi yung oras nyo nauubos sa pag-examine sa ibang tao. Amen? Examine yourself, sabi ni Pablo. Tingnan ninyo kung ikaw ay nasa tamang pananampalataya. Kulang niya sabihin kung ikaw ay nasa tamang katinuan. Tingin ka ng tingin ng iba, hindi mo ini-examine sarili mo. Sabi ni Pablo in First Corinthians six nineteen to twenty, Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit, which is in you, which you have from God, and you are not your own? For you were bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Hallelujah! Wow, Sister Leah. Di ba? Hindi tayo pagmamayari ng sino pa mang tao, kundi tayo ay pagmamayari ng Diyos. Tayo ang templo ng Diyos.
God's people are not ordinary in a sense. So kapag naging anak tayo ng Diyos, hindi na tayo ordinaryong tao. Sabi mo sa katabi mo, hindi ka na ordinaryo. Amen! Hallelujah! Glory to God! You have to declare that hindi na ako ordinaryo. Amen. Glory to God. Sabi sa Proverbs four twenty-three, kaya ito mahalaga. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Kung gusto mo malaman kung anong issue mo, saliksikin mo ang puso mo. That is your issue. Hallelujah! Salamat, Panginoon! Hindi mo kami binigo sa araw na ito. Bye! Salamat sa iyong dakilang katapatan, Ama. Hallelujah! Hallelujah! At aalis kami sa lugar na ito na bago. May pag-asa mula sa iyo. Tanggapin natin, mga kapatid, ang patuloy na pag-ibig, pagmamahal, pagmamalasakit ng ating Diyos Ama na nasa langit. Ang patuloy na pagpapatawad, kahabagan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pakikisama, pagsama, ang kaaliwan, kalakasan, patnubay ng banal na Espiritu mula ngayon, magpasawalang hanggan. Ang lahat ay magsabi ng mat- matagumpay na Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Pauwi na kami galing church. Nauna na yung iba sa metro, sa train. <laughs> Bao daw. <laughs>
Ilong, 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 ilong. So, so. Ilong, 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 ilong. So, so.
Uy, mga nakikita ko sa I G, mga maglilinis na. Alam mo, ano na. Ito naman, video-video, kakainis. Ikaw, ikaw ka nag-video tayo. Hindi ka uwi siya, extra.
Lamang na nahirapan kaya naman na mag-score yung nag-score.
Mira, mira muna mo to si akin na Kmart. Hmm. Okay lang. Muna pre. Pasok kami sa Kmart. Kmart Korean Market. Babayaran na natin to. Cucumber. Radish. Kimchi. Mga Korean product ang tindahan dito. Ay, ako, bandera kali.
Ay, yung doon sa kabila.
Hmm.
Kaya dati kaya puno ako ni. Burger King. Diretso lang, diretso lang.
No.
No.
What's that? What's that?
Yours.
Hmm. Mga ano ba day? Ay, naayos minsan. Joyce daw. Dito kami daw magtatanghalian. Ay, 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 Magdi-dinner.
Dinner. Doon sa taas para marami.
Burger.
Kain po tayo.
Ano yung order mo, di?
Cheeseburger.
Cheeseburger.
Mini cheeseburger.
Little. Todo tenga little.
You know eh, pala no.
Uy, parehas lang ng size.
Todo kay little. Come here.
Kaya na, kakakali. Wala libre pa.
Tayo ng kwan kaya Kamatikaan.
Ay, gusto ko yung ketchup sa
Mmm. Yummy.
Tsaka may mayo, mayo.
Pero siya ni Ice.
Mm. Sarap.
Pasok na!
May babysit na nga siya.
Bukas agad?
Hmm.
Bo?
Ako ang pinababysit.
Ba't saan pupunta kami?
Kakain sa labas. Last bye.
Ang daming nainom na tubig. Kami anda umiya. No? Ay sila ay break saan pupunta?
Sa amin ni Jet, maglinis.
Pasali ka dyan sa...
Ibenta na
Guys, niligpit na namin at pauwi na. Atuya pasaya oh. <laughs> Late.
Lang naman yung
Marceau, Pierre premier de Serbie, place de Théâtre.
Mercy. Dito na kami guys. Galing kami sa church. Pagkatapos ng church, uh, dumiretso kami sa sa saan ba yan? Ayan, dito na kami. Dumiretso kami ng burger, burger house sa ano. Doon kami kumain ng uh, hapunan para pagdating sa bahay, bis tulog na kami. At bukas, trabaho ulit tayo. Daily routine natin ulit, isang linggo. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Maraming salamat. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye bye.